Hey, lunchtime! Anong ulam ni Papa Onad?
Paksiw na pata.
Yan, request niya yan sa akin. Paksiw na pata ng baboy.
Na pata.
O M G. Talagang, ang tagal kong pressure cooker to, ha?
Come on, let's eat.
Oh, ha?
Woo!
Tingnan nyo naman niya kung gaano yung kalambot.
Tigas.
Tingnan, oh.
Joke lang.
Ang ulo mo matigas.
Mmm.
<laughs> Tingnan mo naman, oh, parang gelatin, ang lambot. Ano, ano, ano masabi mo, oh?
Suabe. Good. Tastes good.
Good, good. Tapos may sausawan pa siyang patis na may kalamansi na may sili. O M G! Wala na naman diet.
Wala na, wala na servings mo na.
Wala na naman diet, diet yan. Request niya yan sa akin nung isang araw pa nga niya gustong magpatay. O M G, let's eat! Tingnan nyo naman, oh. Oh. <laughs> Ito akin na da.
Mm.
O M G, tikman na natin! Ako, ang favorite ko dyan ito eh, yung bulaklak ng saging. Yan. Banana flower. Tikman na natin kung gaano kalambot.
Mm.
Siyempre, nilagyan ko ng patis. Minsan lang naman yan, guys. Ayan, oh. Mmm. Sarap. Lambot. Hmm? Mmm. Kain na. Yun lang. Bye-bye. Thank you for watching.